Asa yung mic ni Pastor? Ayan, ipagkaloob na po natin kay Pastor ang pagkakataon. Pastor, good morning po.
Good morning po, Kuya Melbs. Happy birthday sa iyo. So, hindi ko alam kung ilang taon ka na. So, 52 siguro, 53. <laughs> So, pagpapala ng Panginoon sa inyo, Brother Melvin. So, ngayon po ang ating pag-aaral, pagsasanay sa ating mga anak para kay Kristo. So, tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos na siyang aming tagapagligtas, aming idinadalangin ang aming pong pag-aaral ngayon pong umaga. Gabayan niyo po nawa kami, Panginoon, at kayo po ang maghari sa aming buhay. Salamat po, O Diyos, sa pag-ibig niyo po sa amin at sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Pagsasanay sa ating mga anak, kami ay wala pang anak, pero ako'y naging anak din. At anak pa rin ako ngayon dahil ang aking mga magulang ay nariyan. At napakahalaga na masanay ang bawat anak kay Kristo. Napakahalaga nito, mga kapatid. Yung mga nagkaroon ng anak sa maling paraan, ang anak ay hindi naging kasalanan. Ano? Ibig sabihin, ang pagkakaroon ng anak ay hindi isang kasalanan. Ang kasalanan doon, yung paraan ng pagkakaroon ng anak, no? Dahil nakipagrelasyon ka sa hindi tamang tao at nagawa mo yun sa hindi tamang panahon. Pero yung pagkakaroon ng anak ay hindi mali kailanman, sapagkat ito'y kalooban ng Panginoong Diyos na sila ay masanay yung mga bata sa paglilingkod sa Panginoon. Masanay sa ating Panginoong Hesus. Sabi nga dito sa 54:13 ng Isaiah, lahat ng iyong mga anak ay tuturuan ng Panginoon at magiging malaki ang kasaganaan ng iyong mga anak. So ang mga anak, mga kapatid, ang mga magulang, no, katulad kahapon na ating pinag-aralan na yung mga magulang ay turuan ng mga anak papunta sa ating Panginoon. Masanay sa ating Panginoong Hesus. So ibig sabihin, hindi lang basta turuan, mas malalim ito yung word na pagsasanay. Dahil yung turuan ay tinuro mo lang doon o theory lang yun eh. Pag yung tinuturuan natin yung mga anak natin patungo kay Jesus, teorya lang yun. Pero yung pagsasanay, talagang hands-on na yun, mga kapatid. Sinasanay na natin yung mga anak natin para kay Kristo. Yan. Sinasanay, ibig sabihin, ginagawang dalubhasa, mga kapatid. Sabi dito, dapat maturuan ng mga bata at kabataan na pinagkaloob sa kanila ang kanilang mga kakayahan para sa karangalan at kaluwalhatian ng Diyos. So number one na sabi dito, na dapat nasanayin, madiscover ng mga kabataan, ng mga anak natin yung kanilang kaloob at sanayin ito para walhatiin ng Diyos at hindi para walhatiin ang ating sarili. Yan. Bakit sa Seventh-day Adventist hindi natin ini-encourage na yung mga anak natin o yung mga kadalagahan ay sumali sa pageant dahil hindi naman ito nakakarangal sa Diyos, kundi ang napaparangalan mo ay ang iyong sarili. So hindi nasasanay yung mga anak natin kapag sumasali sa mga pageant, hindi nasasanay na parangalan ang Diyos, kundi nasasanay na itaas ang kanilang sarili. Yan. Dapat isinasali natin sila sa maitataas at mapapangarangalan ang ating Panginoong Diyos. Yun yung number one na purpose dyan. Masanay ang mga anak na walhatiin ng Panginoon. Sa layuning ito, dapat nilang matutunan ang leksyon ng pagsunod. Sapagkat sa pamamagitan lamang ng kusang loob na pagsunod, maibibigay nila sa Diyos ang paglilingkod na kanyang hinihingi. So para pala magawa ito na mawalhati ang Diyos, dapat na maturuan na sumunod ang mga anak. Ang mga magulang na tunay na nagmamahal kay Kristo ay magpapatotoo tungkol dito sa isang pag-ibig para sa kanilang mga anak na hindi magpapakalabis, ngunit gagawang may katalinuhan para sa kanilang pinakamataas na kabutihan. Binili sa halaga ang mga batang ito. So sinasabi dito mga kapatid na ang mga magulang, kung talagang totoong mahal ang ating Panginoong Hesus, ang ating Panginoong Diyos, ang mga anak, ang sabi dito, ay sasanayin na magmahal. Ang mga anak ay sasanayin na gumawa ng mabuti. Ayan. Huwag nating pigilan ang ating mga anak na sumali sa mga church activities. Ayan. Huwag nating pipigilan yung ating mga anak na, uy, huwag kayong sumama dyan sa banquet, sa sport fest, sa camping, sa hiking. Huwag nating pipigilan, bagkus suportahan natin mga kapatid, no? Para nang sa ganoon sila ay masanay sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Pero syempre, ang magulang pa rin nakakaalam na mas nakakabuti sa kanyang mga anak. Ito ay payo lamang na dapat masanay sila ng paglingkuran ng ating Panginoong Diyos. Isinasakripisyo ni Kristo ang kanyang buhay upang matubos niya sila mula sa paggawa ng mali. Ang mga magulang na kinikilala ang ginagawang sakripisyo ni Kristo at ng Ama para sa sangkatauhan ay makikipagtulungan sa kanila. Gagamitin ang bawat banal na lakas at kakayahan sa gawain ng pagliligtas ng kanilang mga anak. So dapat godly talaga ang magulang. So meron nag-comment dito sa ating YouTube channel na sabi ay talagang siya daw ay dumanas ng matinding pagsubok sa kanyang magulang. Talagang dahil doon naging rebelde siya. So titignan ko lang, gusto kong i-shout out itong kapatid natin na ito na talagang ang magulang kung hindi ilalapit sa Panginoong Diyos sa mga anak, nagiging malupit eh. Tawag dito, kapag ka talagang hindi tawag dito, kapag ka ang magulang ay sobrang lupit sa anak, nagiging rebelde yung anak. So sabi dito ni Nonito Cano Fre, 30-20. Ayan, totoo yan, Pastor, nadaanan ko yan noong bata pa ako, konting pagkakamali, palo agad, kaya lumaki ako parang sanggano. Kahit maraming tao, pinapalo ako, sabi dito. Pinapalo ako, ibitin pa sa puno ng papaya hanggang lumaki na malayo sa Diyos, hindi takot sa gumawa ng kasamaan. Ayan yan. Kasamaang uring ugali. Ngayon lang ako nagbago. The age of 60 years old, biruin mo yan, nakikinig ako ng balita galing sa ating mahal na Panginoon. Kaya nagsisi ako sa aking mga nagawang kasalanan. Noon, dyan ako natuto sa ABC Salvation mula noon hanggang ngayon. Amen. Yan. So, komenta natin siya. Praise God. Mahal po kayo ng Panginoon. Ayan, napakomment pa tayo. Di kasi natin na komentan si brother. But hindi yung napagdaanan niya, no? Malungkot, no? Bagamat siya'y lumaki na, naging 60 years old na siya, eh, talagang naalala niya na hindi maganda yung training niya noong kabataan. Sa harap ng maraming tao, pinapalo siya. Binibitin siya sa puno ng papaya. Grabe naman kabrutal sa panahon na yun, ano? Okay din na disiplinahin yung mga anak, pero dapat hindi makikita ng kalaro niya. Yun yun eh. Dapat hindi pala nakikita ng ibang mga tao. Naging sanggano eh. Napalayo sa Panginoong Diyos. Mano pa, turuan sa Panginoon. Meron ako nakita, narinig na magulang doon sa amin sa church. Ano, magagalit si Jesus kapag ginawa mo yan. O, pag ginawa mo uli yan na magagalit si Jesus, may palo ka. So, ganun mga kapatid. Tapos mga kalaro ko, hindi na yung meron akong anak ng elder doon, talagang ano, tinatago nila pag pinapalo. Malalaman ko lang na pinalo dahil makita ko na umiyak yung kalaro ko. Pero hindi siya pinapalo sa harap namin. So ganun din yung aking magulang, di rin kami pinapalo sa harapan ng maraming mga tao. Nakakahiya eh, di ba? So dito po mga kapatid, manapa ang ituro natin sa ating mga anak ay ang tungkol sa sakripisyo ng ating Panginoong Hesus. Ano? Si Jesus Christ lang yung pinalo sa harapan ng maraming mga tao. Namatay para sa bawat isa sa atin. Upang yung kahihiyan, hindi na natin danasin, kundi si Jesus Christ na yung dumanas ng kahihiyan para maligtas tayo mga kapatid. So yan ang magandang ituro natin sa ating mga anak. Sa halip na pakitunguhan sila na parang mga laruan, ayan, kanilang ituturing sila bilang binili ni Kristo. At tuturuan sila na dapat sila maging mga anak ng Diyos. So yun ang number one, mga kapatid, na maituro sa mga anak, sa mga bata, na yung mga anak natin, anak ng Panginoong Diyos. Ayan. Huwag silang ituring na laruan, kundi mga binili ng dugo ng ating Panginoong Hesus. Ganyan sana ang mindset ng mga maraming mga magulang. Pero yun, nakakalungkot yung isa sa mga nagkomento, si Nonito. Ayan, na kinomenta na natin, shoutout sa iyo, kapatid, na talagang napakahirap yung dinanas niya, napalayo siya sa Panginoon, nagrebelde siya dahil sa kalupitan ng kanyang mga magulang. So kinakailangan pala, no, mahalin natin ang ating mga anak at ilapit sa ating Panginoon. Gaano man yan kakulit sa simbahan. <laughs> Gaano man yan kakulit. Ayan, yung anak ni Pastor John Moralda, talagang matindi, napakakulit. Na napunta sa lamesa. Oh, eh, sa sobrang kulit, parang nalawayan ako sa pantalon. Pero ganun talaga. Bata yun eh. Alam naman patulan mo. Eh, yun ay malapit sa Panginoon. No, kahit na yun ay makulit, at least sa church, nagiging makulit yung bata, hindi sa lansangan. Di ba? O, paglaki nun ay maalala niya sa Panginoon. O, sa busy nga lang ng tatay niya dahil pastor, sabi niya sa tatay niya, sa sobrang ano, tawag dito, talagang yung bata ay talagang laking simbahan eh. Ang sabi niya sa nanay niya, Papa, bakit sabi niya sa nanay niya, Mama, bakit si Papa hindi na nagsisimba ng midweek, vesper, Sabado? Adventist ba ba yun? <laughs> Yung tatay niyang pastor kasi, eh, laging sa district, like, siyempre, busy sa ministry. Tapos sila mag-anak, eh, sa isang church na sila nagsisimba dahil nga malayo, tapos siyempre marami sila. Oh, hindi nila nakakasamang sumimba yung kanilang tatay na pastor. Kaya sabi nung bunso pa nun, dalawa pa lang anak, hindi na nagsisimba si Papa. Oh. Kahit Sabado, Adventist pa ba yun? <laughs> Sinabihan din niya tatay niya, nagsisimba ka pa ba, Papa? Hindi kita nakikita sa church. Hindi niya alam, pastor yung tatay niya. Pero hawat, napakahalaga talaga na maturuan ang mga anak sa Panginoon. Sa halip na hayaan silang magpakabuyo sa masamang ugali, ayan, at makasariling pagnanasa, kanilang tuturuan sila ng leksyon ng pagpipigil. Ayan po mga kapatid. Paano matuturuan sila ng leksyon pagpipigil? Paano matuturuan yung mga anak na maging mabuti yung ugali kung wala sila sa church? <laughs> Kung wala sila sa church, kung hindi natin sila mapalapit sa ating Panginoon, hindi mangyayari. Samantalang nagtutulungan ang mga magulang at mga anak sa pagsisikap na maabot ang idea ng Diyos para sa kanila, kalakasan at pagpapala ang darating sa kanilang mga buhay. Sa katuwaan at kasiyahan ay pupuno sa mga puso ng mga magulang kapag nakita nila bilang bunga ng kanilang mga pagpapagal na lumalaki ang kanilang mga anak sa pagmamahal ng katotohanan at nagsisikap na maabot ang kapuspusan ng panukala ng Diyos para sa kanila. So ang magulang at mga anak ay nagtutulungan para mapalapit sa Panginoong Diyos. Ayan. Sa mga anak naman na may mga isip na, huwag niyo nang pahirapan ang inyong mga magulang. Tulungan niyo rin sila na kayo ay mapalapit sa Panginoon kasi sinakripisyo nila kayo para mapalapit sa ating tagapagligtas. Gamitin ang talento sa gawain ng Panginoon. Nais niya makita nagkakatipon mula sa mga tahanan ng ating mga kaanib ang isang malaking grupo ng mga kabataan na dahil sa makadiyos na mga impluwensya ng kanilang mga tahanan ay isinuko ang kanilang mga puso sa Kanya at tumayo upang ibigay sa Kanya ang pinakamataas na paglilingkod ng kanilang mga buhay. Yan po mga kapatid, ano? Isuko natin ang ating sarili sa ating Panginoon. O, yung mga kabataan ay isuko ang buhay sa ating Panginoon. Na maganda na merong mga care group ng mga youth. Yan. Kaya sa church natin mga kapatid, ano, magbuo tayo ng care group para sa mga kabataan na doon ay pinag-uusapan ang salita ng Panginoon, ang kanilang mga karanasan. Ayan, ibida nila doon. Pero napakaganda na makita yung mga bata ay merong care group. Kaya nga, ang payo ng ating family director, no, ay ako lang ang pasaway. Ano, mag-anak ng mag-anak. Para nang sa ganoon, dumami yung mga mananampalataya. So, totoo naman talaga yun, di ba? Kung wala magiging anak ang mga mananampalataya, wala nang magsisimba sa susunod na henerasyon sa church na yan. Doon sa amin sa West Cainta Church, nung ako'y dumalo nung nakaraan, karamihan doon ng mga nagsisimba na mga active, eh yung mga batang maliliit noon nung ako ay naroon, nung ako ay college, yung mga bata na elementary, yung kindergarten na yon na mga tinuturuan, ngayon sila na yung nasa youth at midweek vesper, sila yung masisipag sa pagsamba. Tinanong ko sila, nasaan yung magulang? Yung trabaho po. Eh, yung mga magulang, mga kabatch namin, mga kuya-kuya namin noon eh, na mga kabataan, <laughs> hindi nagsisimba, wala doon. Ang mga nagsisimba at pumupuno sa church, yung mga anak nila. Kaya kung hindi sila nag-anak, wala nang lahi nila na magsisimba sa church. Biruin mo yun. Kaya kailangan talaga mag-anak na mag-anak at hindi lang basta anak ng anak, turuan sa Panginoon. Turuan na malapit sa ating Panginoong Diyos, mga kapatid. Yan. Pinapatnubayan at sinasanay sa pamamagitan ng makadiyos na pagtuturo sa tahanan, ng impluwensya, ng mga oras ng pagsamba sa umaga at gabi. Talagang maano yan, talagang isasama natin yan sa worship. Yung tatay ko talagang ginigising ako, tulog na tulog ako, nakasandal na lang ako doon sa gitara, pero siya, si nanay at siya, sige parang kanta, kahit hindi ko naman naiintindihan, bakit sila kanta ng kanta? Dapat, kung kailan masarap ang tulog, eh, tsaka kagigisingin para kumanta ng kumanta. Yun pala ay worship, mga kapatid. Umaga at gabi.
Katugmang halimbawa ng mga magulang na umiibig at natatakot sa Diyos. Ibig sabihin, ang mga magulang, maturuan yung mga anak. O kahit doon kila misis, talagang, grabe, madaling araw talagang magigising ka. Bakit? Mag-worship. Lalo na doon sa Romblon, mag-worship. Shoutout po sa Magro family dyan po sa Romblon, Romblon. Talagang mag-worship. Grabe mga kapatid. Bakit? Kailangan maturuan sa Panginoon ang mga anak. So dahil doon, dalawa sa kanila nag-asawa ng pastor. <laughs> At yung mga kapatid pa nila ay lingkod ng Panginoon sa kanilang mga church. Bakit? Dahil sa impluwensya ng magulang. Pero kung hindi, magiging katulad o baka mapalayo sa Panginoon, katulad sa nag-comment sa atin, kaibigan natin dyan sa YouTube channel natin. Ano, baka matulad doon. Buti na lang nakilala niya ang Panginoon 60 years old. Biruin mo, katagal na. Napalayo sa Panginoon na habang panahon dahil sa kanilang magulang. O, kailangan ng mga magulang hindi maging dahilan mapalayo ang anak sa Panginoong Diyos, kundi maturuan sa Panginoon. Natutunan silang magpasakop sa Diyos bilang kanilang guro at pinuno. At handa silang magbigay sa Kanya ng katanggap-tanggap na paglilingkod. Ang mga kabataang ito ay handang ipakita sa sanlibutan ang biyaya at kapangyarihan ni Kristo. Kapag naturuan ang mga bata, kapag nasanay ang mga bata, mga anak sa paglilingkod sa Panginoon, no, magiging biyaya ito sa sanlibutan. Bakit? Yung mga kabataan na yun, sila na yung magmi-ministry, sila na yung maglilingkod sa Panginoong Diyos habang sila ay nabubuhay. Gusto mo bang tulungan ang ibang pamilya na gamitin ang kanilang mga talento na ibinigay ng Diyos para sa kanyang kaluwalhatian? Kung gayon ay ipakita mo sa iyong buhay ang pakikiayon sa larawan ni Kristo. Yan ang napakagandang i-apply. Kung ang pamilya mo model ngayon na maglingkod sa Panginoon, ang Diyos ang sinasamba, ipagpatuloy mo yan. I-apply natin yung salita ng Panginoon para ang ibang mga tao makita, para ang ibang pamilya makita na tayo ay role model na family. Pamilyang langit, ang pamilya na mukhang langit. Pamilya na ang Diyos ang sinasamba. Ipakita sa ating buhay. Hindi yung sa loob ng tahanan natin, marinig ng kapitbahay kung gaano kayo kalakas magsisigawan sa bahay. Kung gaano kayo kalakas mag-away sa tahanan. Ayun, yung kapitbahay niyo sabihin, yan ba yung pamilyang mula sa Diyos? Pamilyang pinili ng Diyos? Pamilyang hinubog ng Diyos sa salita? Ganyan naman mag-away. Hindi, mga kapatid, dapat maipakita sa ating pong buhay. Yan, ang larawan ng ating Panginoon. Kaya sabi dito sa Isaiah 54:13, lahat ng iyong mga anak ay tuturuan ng Panginoon at magiging malaki ang kasaganaan ng iyong mga anak. Magiging masagana at magiging maunlad ang ating pong mga anak kung naturuan sila sa ating Panginoong Diyos. So pagpalain tayong lahat ng ating tagapagligtas, sa patuloy nating isama sa panalangin ang lahat ng ating pong mga kapatid na maraming anak, at konti lang ang anak at wala pang anak na mailapit sa Panginoon ng bawat isa. At ngayon din po, isama natin sa panalangin si Brother Melvin. Birthday niya ngayon. Ayan, happy, happy birthday, Brother Melvin. At patuloy pagpalain ng iyong pamilya. So ibigay na po namin sa inyo pagkakataon para po sa pag-aawit at panalangin sa umaga na ito. God bless po sa inyo pong lahat, mga kapatid ko.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, na muli kami nagpapasalamat sa umaga na ito sa isang napakagandang kapanahunan, magandang aming gising, at maganda at kasama ulit namin kayo sa umaga na ito. At isang lesson na naman ang aming natutunan na patungkol sa pagtuturo sa aming mga anak na para po sa inyo. Dalangin po namin na kaming mga nakikinig ngayon sa mga oras na ito, nasamahan niyo po kami na turuan namin ang aming mga anak at sila hindi mapalayo po sa inyo. At dalangin din namin ang aming mga anak. Tulungan niyo po sila sa palaging paalalahanan na huwag nilang pahirapan ang kanilang mga magulang na sa pagtuturo sa kanila ay huwag makulit at gayon din sila ay matuto rin naman at magagamit sa kanilang buhay pag sila ay mga magulang na. At naway itong mga aral na ito ay palagi naming maalala, matandaan ng number one ay pagtitiwala po sa inyo upang sa ganun kami maging matagumpay sa aming mga plano sa aming buhay. Salamat po sa inyong pagmamahal. Sa kabila nito, ito kami po rin ay mamakasalanan. Humihingi po kami ng kapatawaran sa aming nagawang pagkukulang at pagkakasala. Sa pagpapatuloy, nais namin patuloy na isama sa panalangin ang pamangkin ni Sister Nimpa Rivera, si Rafael Bandejas. Siya pa rin ay nasa ospital. Patuloy na nagpapalakas, nagpapagaling. Mahipuin po siya na inyo pagaling na kamay upang sa ganun ay siya ay makalabas na at patuloy makapag-recovery sa kanilang bahay. Bigyan pa siya ng kalakasan sa araw-araw at i-comfort ang kanilang pamilya na sa kabila ng pagsubok na ito, sila inyong samahan, bigay sa kanila kanilang mga pangailangan at huwag mawawala ng pag-asa. At pagkat kayo ay nariyan buhay, nagbabantay sa amin, kasama kami sa aming buhay. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ang iba pang mga prayer request ng kapatiran. Ang tatay ni Ma'am Jamie ay patuloy namin sinasama sa panalangin na hindi pa rin matukoy ang sanhi ng kanyang pagkakasakit. Gayon din si Kuya Arman sa kanyang patuloy na kalakasan at recovery. Si Sister Ann Rose Belhermino sa kanyang patuloy na Pagpapagaling, pagpapagamot, treatment days ngayon ay samahan po siya, bigyan ng sapat na kalakasan ng kanyang physical na pangatawan at higit sa lahat spiritual din naman. Gayon din ang mga gawain na evangelism, mga children evangelism kasama ng mga BBX dyan sa South Nueva Ecija 2, sa umpisa sa Kawayan, Bugtong at sa iba pang mga lugar. Gayon din yung place to worship ng Bible Center sa Santa Rosario. At sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ang pasasalamat na ako ay binigyan niya ulit ng karugtong ng aking buhay simula sa oras na ito. Salamat sa mga taon na nagdaan sa mabibigat na pagsubok na aking naraanan na sinamahan niya po ako at lalong maging matibay at lalong maging magtiwala po sa inyo lubusan sa bawat sandali ng aming buhay na natitira. Dalangin po, pagpapatuloy ko ang aking dalangin sa inyo na gamitin niyo ako sa inyong mga gawain kung saan ako makakatulong at saan ang aking kakayahan upang ako ay mas lalong lumago at mas lalong dumikit, kumonekta po sa inyo. Maging inspirasyon din naman ng ibang mga kapatiran. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal at patnubay sa amin. Dalangin po namin patuloy ang mga pamilya na nakikinig ngayon. Samahan po kami sa maghapon, ang aming kalusugan, ang aming hanap buhay, ang mga nagta-travel, maging safe sa buong maghapon na ito. Good health din ang aming dalangin sa pamilya na Sister Medin Peligro Cotao, kina Hara and Cory, sa family ni Ate Milen, kasama niya ang kanyang mga anak, mga apo, at mga manugang, gayon din ang kalusugan sa family ni Sister Rose Chris Encarnado, Sister Dang de la Cruz, sa family ni Sister Nimpa Rivera dyan sa Bukidnon, kina Brother Tito, Sister Janet Salvado at sa kanilang buong pamilya. Sina Rona, LG, Robert, Hunsya family, Acuevas family, Alcosaba family, kasama na sina Brother Ariel and Sister Jonah. At gayon din ng mga dalangin namin ng mga kapatiran na naghihintay ng kanilang anak. Excited na po sila na kanilang maturuan ang kanilang mga anak na darating. Kasama namin sina Pastor Nelvin, Brother Kevin, sina Brother James at iba pang mga kapatiran na patuloy pa rin naghihintay ng kanilang baby. Alam namin ay ito mo pagkakaloob sa amin sa panahon na tamang panahon, inyong perfect time at sa inyong kalooban. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ng mga may karamdaman at nasa healing at recovery. Mga karamdaman na sila Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, Sister Adele, si Tatay Carlito Tomas, ang parents ni Pastor Nelvin at ni Ma'am Karin, si Ding Bautista, si Pining Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jin Jin, Sister Percy, Sister Risa Enrique, Sister Esther Lopez, si Marilita, Renato Santos, Precious Cabaso, Princess Jorquina, si RC, si Brother Gary Mercado, si Brid Renato, Estrella Gragasin, Claire Andaya, Judeline Perolino, si Ate Sally Sanchez na patuloy po nagtitiwala sa inyo, Sister Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. O dakilang Diyos, ang mga pangalan po na ito, kasama ng di namin nabanggit, kasama ng mga pangalan na nasa aming puso at isipan ng mga aming kamag-anak, kaibigan, kakilala na may mga sakit, hindi lamang pang-pisikal, gayon din lalo na higit ang mga may sakit sa pang-espiritual. Amin po nilalapit sa inyo, tulungan niyo po sila sa kanilang mga sitwasyon ngayon. Tulungan niyo po kami kung paano namin sila matutulungan. Ang lahat na ito ay aming inihiling at pinasasalamatan alang-alang na lahat sa pangalan ng aming Panginoong Hesus at Tagapagligtas. Amen. Amen.